Hi guys, welcome to my vlog.
Ay, ikaw ba?
<laughs> Nandito tayo sa Bataan, sa Rancho Bernardo. So, sila yung mga friends ko na new friends, friendly friends. So, ayun si Madam ano, Yasmin Curdy, ang pinaka-manager. So,
Ay, akala ko hindi. Dito naman. Ano sasakay
ayun. Dito kami sa Rancho Verde. Tingnan natin kung maganda nga ito.
Balikan ko na lang silang dalawa. Okay lang.
Ah, sige, mag-ano muna kami. So, pagkababang pagpakababa mo rito, ano, pagkababa mo rito, susunduin ka na agad.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos, iano yung mga luggage mo. Tapos, iyan. May service sila. So, hindi ka na mahihirapan. Pa-park mo na lang, ganon.
Bella.
Di ba?
Sila ni Kuya sa
May YouTube ka, kuya?
Yes, yes. May YouTube ako. Ayan. So, accommodating sila. Tara, sumakay tayo. Tara, sabay-sabay na tayo, guys. Ano mga mga papi? <laughs> Ayan, nap napaka ano nila, well accommodating nila. May pa-service pang ganito, di ba mga papi?
Nakakatawa ka, kuya!
Ayan, ayan.
Welcome to Rancho Bernardo, ma'am.
Yun, ganun sana, di ba?
Ganon!
Ayan. Ayan, mga papi. Masusubukan natin kung gaano kabisa rito sa rancho.
Oh my God!
Ang ganda.
Uh, corporate po tayo.
Ah, corporate siya?
Corporate. Yes po.
Wow!
Ayan.
Ma'am, sa front desk lang po tayo for registration. Masunduin ko lang po sila.
Ayun.
Sigurado ka gusto mo silang sunduin?
<laughs> Ayan. So, dito kami hinatid sa front desk. Medyo i-briefing siguro kami. Ayan. Nauna na si manager. So, ayan. Ang ganda. Di ba? So, ayan. So, magre-register muna kami. At pipila pa na ni Madam Yasmin Curdy. Tingnan natin sa mga sa labas. Ang ganda ng view mga papi. Ayan, meron doon. Doon sa may ano, may bilyaran. So, ngayon ko lang na-discover ito. Ngayon ko lang na-discover. Ang ganda, ang ganda. Ano siya, yung design niya parang yung ano sa yung rancho talaga mga papi. Ayan. Mamaya tingnan natin yung iba. So, stop muna natin video at pagdating ng dalawa, sinundo pa kasi dalawa mga papi. Ayan pa mga papi. Pa-welcome drinks daw. Napakabisa. Mga papi.
Tawa ka na.
Ayan.
Ayaw na ayaw ko ng Ano ba to?
Sarap nito, di ba? Tikman, tikman mo, ma'am. Sabihin mo kung ano lasa.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
<laughs> Mabisa, mabisa.
Sabi sa name mo?
Ah, uh, B- B- Pedro Buenaventura.
Yun talaga ha.
Yes, yes. Yun daw kasi usong pangalan no sabi ni tatay. Junior eh, Junior.
Ay, Buena.
Victory. Ayan.
Ventura. May junior, like
Ma'am, six person po ba?
Yes, yes.
Or five lang po?
Five. Five. Five.
Five lang.
Saan ba? Wala, ayun. Ang sarap nito, mga papi. Ngayon lang ako nakainom nito. Tapos may kalamansing bulok doon sa ibabaw. <laughs>
Dapat pala si Kuya isinama din natin sa Mactan.
Di ba?
Malakas pala tama.
Di ba? Yun ang nagpasarap yung parang kalamansing bulok.
Para well documented lahat.
<laughs> Di ba? Ano? Ang, ang ganda.
Medyo pagod na tayo.
Ah.
Wala lupay-pay na.
Ayan.
Pero parang kang yan si Kuya.
Ah. De, de, joke lang yun. Hindi kalamansing bulok yung mga papi. So, <laughs> masarap, masarap, masarap dito. So, ang ganda nila, kinukuha lang yung details namin, kami lima. So, pamaya-maya, pupunta na kami ron sa room namin para mag-check-in na kami, mga papi. So, mga papi, <laughs> eto na. Papunta na ako sa room ko kasi nirent nila ako ng sarili kong room. Nakakahiya pero nakakalungkot. Kasi mag-isa lang ako. <laughs> Narent ako mag-isa. Nakakalungkot.
Solo niyo po, sir?
<laughs> Ha? Oh, sabi ko kahit, kahit sa ano lang ako matulog sa couch, okay lang eh.
Okay, welcome home, sir.
Ah, sige. Ayan. So, okay, okay. Ayan. Ayan mga papi. So, ito yung room ko. Mag-isa lang ako. At wala akong kasama. Nakakalungkot talaga. Diba mga papi? Ayan. Lagay natin tong bag natin dito. Sayang, oh, dapat sinama ko yung mag-ina ko. Di ba? Sarap dito. Ayan. Ganda dito. Mga papi, oh. Room two one oh three. Ayan. Ang ganda. Ang ganda rito mga papi. The best.
So, punta naman tayo, papi, dito sa C R nila. So, ayan yung C R nila. Diba? Ang ganda, oh. Merong hot and cold siguro to. Ayan, oh. Diba? Nakakalungkot, mag-isa lang ako. <laughs> Kumusta naman yun mga papi? Diba? Nakakalungkot. Tapos ayan lang yung tulugan ko. Saya sana ako nandito yung asawa ko. <laughs> Di ba? So, ayun. Saka yung anak ko. Ayan. Ang ganda, ganda, ganda dito mga papi. So, eto mga papi. Ah, ayan. May T V, may ref, tapos syempre, pwede ka magkape, tapos eto yung mga price list. Ayan mga papi. Ayan yung mga price list na pwede mong kainin dito. Ah, nandito na sila. Ayan na sila. So, mayroon silang price para sa mga kakainin mo. So, ito yung, ayan, may alak pagka gusto mo maglasing. Saka may drinks. Ayan, di ba? Mga papi. So, <coughs> meron din, mga closet, saka yung bolt. Ayan. Hangers. Diba? Saka, kumpleto na rito mga papi. So, wala ka nang poproblemahin. May aircon din. Ang ganda. Ang ganda. Diba? Diba? Wala kang poproblemahin. Safety safety ka rito, mga papi. So, sa mga papi, uh, mamamahinga lang ako ng konti. Tapos mamaya, kakain kami uh, ni Madam yung sinervisan ko ng uh, sasakyan. So, wait na lang natin yung call niya at makapahinga tayo ng konti. Tatawagan ko lang yung asawa ko.
A few minutes later.
Mga papi, ito yung room naman nung mga friends ko nung ano, nung sinervisan ko na ng sasakyan yan. Good for four kasi ano sila, mga babae sila. So, ito. Ang ganda. Nasa gitna siya ng parang ano, ayan. May mga isda-isda pa. So, yung room ko nasa baba, sila nasa taas. Para ring La Jolla to, mga papi. So, mas maganda pa sa La Jolla. Ayan. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng ambience. So, marirelax ka. So, sabi ko rin sa front desk, lakarin ko na lang. Eh, hindi pala pwede lakarin. Puro paahon. Mga papi. Kaya naman, kaya lang. Mapapagod ka lang sobra kasi puro paahon, mga papi. So, pasok tayo.
Hindi ko na pagana yung mga gusto mong paganahin kay mami.
Ayan. Ito na po yung kwarto nila, mga papi. Ayan. Good for four kasi apat lang silang babae. Ayan. Napakaganda. Suabe.
Kay mami yan labas. Mami, ito yung labas namin.
Ayan.
Kasi ako ganun eh, pag nag-focus ako dun sa gusto ko eh. Kuya, an anong order mo?
Ay, kahit ano na lang po yun, yung ano, kung ano na lang po yung orderin nyo. Yun na.
Kasi yung, yung sharing ang kunin namin tapos ano tayo, okay.
Oh, yun na lang.
Mixed kebab.
Hmm.
Nag-order crispy pata.
Oh, hindi man ako maselan pero paborito ko yung pata. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, joke lang.
Dalawang stick lang to.
Ah, maganda to mga papi. So, pwede rin dito na mag-order ka. Dito ka kakain sa loob ng bahay mo. Ano, ayan. So, may free wifi sila. Napakalakas ng wifi. So, ayan, may couch pa. So, may T V. Pangmayaman yung kinuha nila, no?
Parang nagreklamo ka, kuya.
Ano, pangmayaman. Eh, maganda to, maganda to. Oh. Uh, pwede kayo magsugal dito. <laughs> Yeah. So, ang ganda. So, sila, sila man pumipili. So, ayan.
Hindi, yung Filipino favorite. Wala.
So, ayan yung menu.
Rice.
Ayan.
Um, kuya?
Ayan.
Plain white rice.
Ang ganda mga papi. So, eto, babalikan namin. So, nung family ko siguro. Para ma-relax yung asawa ko at mga kaibigan ko.
Pata, can you also do chicken?
Panalo.
Magkahalo ba siya talaga or
Ito naman sa ceiling pa lang, oh, mga papi. Oh. Diba? Goods na goods. Ayan na sila mga papi. Dala-dala na yung after uh, half hour lang siguro. Dala na nila yung pagkain na in order. Diba? Kasi umuulan sa labas. Kaya dito na lang kami sa loob.
Sana talaga lagi siyang may kausap. Although
<laughs>
hindi, hindi ko kaya.
Ayan. Napakabibisa ng pagkain.
Itong table na to.
I-flex lang natin. <laughs> Paborito ni Ma'am na crispy pata. Yun.
Yeah.
<laughs> Mabisa. Saka syempre, kailangan ng fruits. Diba? At ang walang kamatayang kare-kare. <laughs> Kare-kare ng buhay. <laughs> Ayan.
Ilagay natin dito.
At syempre ito, may sabaw. Naka-plastic pa. Syempre.
Hindi ko tuloy sa'yo.
So, yun na mga guys. Ayan mga papi. Uh, may bilyaran. Tapos, ayan, dito ka pwedeng kumain. Pwede kang umorder. Ayan, dyan yun mga papi. Pwede ka rin tumambay. Tulad ko, nakatambay lang dito.
Tapos doon, doon natin titingnan mamaya yung swimming pool. Para may jacuzzi rin, may jacuzzi, pwede pabuksan, mga papi. Tingnan natin. So, eto na mga papi. Ito yung mga higaan pagka sa umaga. Kasi yung swimming pool nila. Ayan. Di ba? Ganda. Pwede ka dyan. Tapos, ere, kung gusto mong mahiga, habang nakababad sa tubig, ito pwede. Ayan, mga papi. So, ayun. Oh. Tapos, meron pang overlooking doon sa ano, yun. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Dito din pala kinasal si sila ano pa, mga papi, si Ellen Adarna saka si Derek Ramsey. Ayan, tapos ere dito, pwede ka rito, oh. Mga papi, ano. Pwede uminom. Dito ka pwede uminom. Ayan.
Ah, one hundred five billion na pondo para sa pagbayad ng utang.
Ganda.
Sabi ko hindi na kailangan bayad yan sa
Ayan mga papi, oh. Tapos yan mga papi, oh. Ang ganda. Yan yung makikita mo sa gabi. Nakaka-relax. So, pwede tayong bumaba doon mga papi. Baba tayo. <clears throat> So, ayun, oh. Meron pang isang ano ron, oh, ganapan eh. Ayan mga papi. Ganapan. Baba tayo dito. Ayun naman yung mga, ayun naman yung parking mga papi. Andun, ayun, ayun yung parking. Andun yung nakapark yung sasakyan natin. Sasakyan ko pala. Hmm. So ito, pwede ka rito tumambay pagkagabi, pwede ka magkape. Dala ka ng three in one. Di ba? <laughs> Kasi masigurado mahal ang kape dito. So ito mga papi, ayan, oh. Ayan. Pwede kayo maupo dyan, humilata. Ayan. Marami yan. So ayun din, may lamesa din. Ayan. Ayan. Diba? Tapos ayun yung ano nila, ano tawag doon? Yung basta yung ano, yung nagre-receive, doon ka pwede magtanong. So dito tayo sumilip mga papi. May bandang baba.
Hmm, pwede rin dito, oh. Ganda. So, ayun. Andun naman yung bahay ko mga papi. Kasi nakabukod ako. So, ayun yung parking, malayo. Ayun yung van. Andun yung van ko. Ayun, doon. So, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapagawa rito, progressing. Pero yung pinagkasalan pala ni Derek Ramsey rito sa bundok. May gawing bundok dito. So, ang kinuha pala rito sound system, L X. So, makakalari ng D- Jello Digital Audio yun. <laughs> Joke lang. <laughs> So, maganda. Yun, ang ganda. Ito ba yan? No? Parang ano, parang sa France o Italy, di ba? Ang ganda. Ay, wala, panalo na. Ang ganda. Ang ganda dito mga papi. Ang ganda. Marerelax ka. So, kung tropa, ayan, maganda rito. Di ba? Tingnan natin iba doon mga papi. Wala na sounds. Ganyan na lang. So, ayun mga papi. Ah, uh, alis muna kami kasi pupunta kami sa Las Casas. So, eto yung view na pagka-umaga. Ayan mga papi. Ayun yung pre-breakfast. Kanina nag-breakfast kami. So, nakalimutan ko na mag-video. So, dito kinasal si Derek Ramsey. Sa may bundok. Hindi ko alam kung saan dito. Hindi pa namin napuntahan. So, hiningal ako kasi puro paahon to. Maganda, maganda yung view mga papi. So, ayun, oh. Makikita mo doon. Ang ganda nung mga, yung bukid-bukid, ayun mga papi. Uh, so, punta kami sa Las Casas. Putulin muna tong video na to. So, meron kami service. Ayan.
Ito ko sa harap para mas kuha mo yung view.
Yes!
Makita mo din kami sa likod.